Konnichiwa, kabayan. So, subukan nating sagutin ang comment sa ating post tungkol sa interview ng mga Japanese employer. So, based lang ito sa aking experience 5 years ago at nagtanong na rin ako sa mga kasama kong nandito na rin sa Japan kung ano yung mga na-experience nila during the interview. So, unahin muna natin yung pananamit. So, syempre dapat semi-formal. Pero kung may nare-required naman na uniform or kulay ng damit ang agency na may hawak sa inyo, yun ang sundin nyo. So sa appearance, pagdating sa buhok, sa mga lalaki, magpagupit kayo ng maayos. Huwag nyo nang lagyan ng kung ano-ano pang style. So kung medyo mahaba na ang buhok nyo, pagupitan nyo yan. Lalo na kung mapupunta kayo sa food category. So sa mga babae naman, i-ponytail nyo ang inyong buhok. At kung magme-makeup kayo, huwag nyong kakapalan. Iwasan nyo rin na magpabango ng sobrang tapang. Mga Japanese kasi hindi mahilig sa pabango. Mas gusto pa nga nila yung walang amoy. Pag dumating na yung araw ng interview, dumating kayo ng maaga. So wag na wag kayo magpapalate. Ayaw na ayaw ng mga Japanese na mga latecomers. Pwede rin maging by batch ang interview or solo. Dun sa case ko, by batch kami. Bale, lima-lima kami per batch. So pag solo, so paghandaan mong mabuti kasi medyo nakakakaba yun. Bago kasi magsimula ang interview, may tinatawag na Jiko Shokai or yung pagpapakilala ng sarili. Pero ang agency nyo naman, bibigyan kayo ng tip or trivia kung paano yung gagawin ninyo about dyan. So based sa experience ko, ang natatandaan ko is pinakilala ko lang yung pangalan ko. So yung about sa family ko, saang probinsya or city ako nagmula dyan sa Pilipinas. O, tinanong din ako kung ano yung hobbies ko at syempre ano yung pangarap mo o yung dream mo. So kapag nagsimula ng interview, wag na wag nyo kalimutang mag-bow after nyo magpakilala. At pagkatapos nyo interviewin, magbabow pa rin kayo. Culture ng mga Japanese yun, napaka-importante nun. Okay, during the interview. So kapag pinatawag na kayo, huwag niyong ipapatong ang kamay ninyo sa ibabaw ng table. Dapat nasa ilalim yan na nakapatong sa inyong hita. At kapag tinatanong na kayo, focus kayo sa nagtatanong sa inyo. Huwag kayong palingon-lingon or masyadong malikot. So sa pagsagot naman sa tanong, huwag kang paligoy-ligoy. Dapat kapag sumagot ka, direct to the point pero malinaw. So example, natanong ka naman about sa pamilya mo. Iwasan mong magkwento ng mga problema ng iyong pamilya, lalo na yung history ng mga sakit. Kasi ang Japanese, iisipin nila na pwedeng hindi mo matapos yung kontrata or umuwi ka na ng Pilipinas dahil dyan sa mga sinabi mong problema. Kapag natanong ka naman kung hanggang kailan gusto magtrabaho sa Japan, pwede mo silang sagutin na hanggat kailangan ka ng employer Or pwede mong gusto mo matagal na matagal. Ito, naalala ko, natanong ako nito. Parang sinubukan nila kung gaano ko kakilala yung bansa nila. Tinanong ako kung may alam akong tourist spot dito. Eh, tinanong din nila ako about kung may alam akong pagkain, about sa Japanese culture. Eh, nagkataon naman na gusto ko talaga yung bansang Japan, second sa Pilipinas, kaya nasagot ko naman na maayos. Kaya kung ako sa'yo, mag-research ka na. So may mga cases din na tatanungin ka daw nila about sa salary. So magbibigay yan ng amount ng salary na mas mababa doon sa talagang i-offer nila sa'yo. Titingnan yung willingness mo kung gusto mo talagang magtrabaho sa kanila.
So yun lang po kabayan, maraming salamat. Sana nakatulong. At kung meron man akong nakalimutan, pakilagay na lang po ninyo sa comment section at susubukan nating sagutin sa susunod na pagkakataon. Ingat tayong lahat!